Ah, may delivery po kayo, ma'am, ng T V po. Actually, ka kanina pa po kami dito, ma'am. Na, kumain na nga po kami dyan sa may gilid.
T V.
Opo, T V po.
Isa yan hali.
Sa anak niyo po kay Ma'am John, in order niya po.
Kasay kay Joanne.
Opo. Tama po. Si Ma'am John po ay anak niyo.
Ayan.
Ma'am, ano po ito po, ma'am? Um, eighty-five, eighty-five inches po na Neo Q L E D eight K Smart T V po, ma'am. Isa po ito, ma'am, sa high-end po ngayon na T V po ng... Actually, ma'am, nakapagbayad na po siya, ma'am, ng half payment, kaya po na-deliver na po ito. Galing po po kami, ma'am, ng Navotas po.
Ano talaga hindi siya kay pa maligdig T V?
Ewan ko po, ma'am. And yung T V pong ito, ma'am, ito po yung pinakang high-end po na T V po ngayon. Um, this cost four hundred forty-eight thousand seven hundred ninety-nine po. Nakapag half payment na po siya.
Tira.
So, four hundred forty-eight thousand seven hundred ninety-nine. Ayan po.
Sigurado ka?
Yes po. Tapos, ma'am, nakapag half payment na po si ma'am, including po yung shipping fee po. So, upon delivery po, ma'am, napag-usapan po, malaki po.
Anong klaseng T V yan? four hundred Eh, Diyos.
Tapos, ma'am, ah, yung nabayaran niya po and yung shipping po, may babayaran na lang po kayo ngayon, ma'am, yung half payment po na two hundred thousand po.
Kung ano ng aki. Ay, saan ko lang ako ang kwarta?
Sabi niya po, ma'am, magpapadala po daw siya sa inyo po.
Hindi ko na nga na yan nagagamit.
Ayan po. Tapos, ma'am, ang usapan po namin, ma'am, <clears throat> um, upon delivery po, babayaran niyo po yung two hundred thousand po.
Ay,
Di po kayo tinawagan, no?
hindi na man nga siya na, hindi ko man nga siya na, ano na arog siya ka, may arog siya ka na ano.
Bali, yung nabayaran niya po sa amin, ma'am, is two hundred, two hundred fifty thousand po yung nabayaran niya po.
Kailan ba yan? Kailan ba yan nga?
Na-order niya po.
Oh.
Last week pa po ito na-order ni ma'am. So, yung delivery po, ngayon po mismo, ma'am. Ang ano po pati niyan, ma'am, since nabayaran na po kami, ma'am, ng half payment po, pag hindi niyo po yan ngayon kinuha, ma'am, non-refundable na po yung thirty percent po ng binayad niya. Napakalaking halaga po ang mawawala po sa inyo. Kaya kailangan niyo po yan bayaran ngayon. Kailangan po ngayon mismo, ma'am. Or else po, ito po yung sad thing. Ano po, sabi ko po sa inyo, non-refundable po yung thirty percent po ng binayad niya. And,
O, wala kayong allowance na ano, na date o ora mismo ngayon.
wala po.
Ah, putang ina.
Yes po.
<laughs> Ano nang aki di?
Tapos, ma'am, ano po, maipopost din po namin si, ipopost din po namin si Ma'am Joanna na bogus buyer po kasi ang layo-layo pa po ng pinunta po na, ay, na pinuntahan po namin. All the way from Navotas po kami.
Anong sabi niya?
Nasa inyo na daw po ang pera.
Sa, sa kuya, sa kuya.
Yes po, sa inyo daw po ang pera.
Mayo sa kuya. Pinapadarang kwarta tapos walang nababanggit siyang ganyan. Sagad. Tapos ano, hindi niya nababanggit yan tungkol dyan sa T V niyan. Ta kung nabanggit niya yan sa akin, sigurado hindi ko siya papayagan na ganyan, ganyan kan-, kantidad.
Opo, ganyan kalaki.
Yan na amount. Marami ng ano yan. T V lang.
Opo, ha- yung high-end po kasi na T V po namin yun.
Diyos ko.
Yun po ang mahirap, madam. Pero nakabagbayad po siya, madam, sa amin ng half payment po. Yun ang mahirap po.
Oo, si, si- sigurado siya, may pera siya, pero wala siyang pinada sa akin. Yun. Baka ano, kung may allowance na kayong date, halimbawa, bukas, ganyan, mapadala yun. Pero kung ngayon, hindi, wala.
Wala po kayong mahiraman, madam.
Siguraduhin mo lang, o, araw kaya na wala akong alam.
Kasi, ma'am, maayos po yung usapan namin ni Ma'am Joanne. Okay na po. Siya, siya pa nga po ang, ang sabi na baka pwede na i-deliver na hindi na daw po abutin ngayong araw. Gustong-gusto niya na po mai-deliver po sa inyo. Tapos po pala, darating po kami, wala naman po pambayad, wala po kayong pera.
Wala.
Ganto, madam, para at least po ano po, um, hindi niya din po, um, hindi din po masayang po yung punta namin at kayo din po. Gusto niyo po ba makita yung T V tas papirmahin ko po kayo doon po sa ano po, na yung waiver po, madam.
Waiver.
Gusto ko sana makausap si Joanne kung ano talaga yan.
Tingnan niyo muna po yung T V tapos yung waiver po, madam. Papapirmahin ko po kayo, madam, na ngayon po hindi po kayo makakapagbayad or ano po, yung day po ng delivery, sabihin na lang po natin na wala po kayo o i-risked na lang po.
Bayad. Sked na lang.
Ganun na lang po ang gawin.
Kung baga man, i-reschedule niyan nyo na lang.
Pero wala po kayong maibibigay sa amin ng kahit anong pera po.
Wala pa. Gusto ko muna makausap tong kaanak ko kung talagang totoo yan.
<laughs> Totoo nga po, madam, andyan po yung T V.
Check niyo.
Check niyo po.
<laughs> Madali lang naman kasi yan ang T V, pero hindi ko pa ito nakakausap eh. Wala siyang nabanggit talaga sa akin.
Sige po, madam. Tapos, paano na lang po ako, madam? Padala na lang po ako ng valid I D, picturean ko po. Tapos, may ballpen naman po kami doon.
Ngunya, nagbayad naman ng kabanga. Tapos ang kabanga, ako ang sisingilon.
Sisingilon ka. Bahala ka.
Sabi ko man, may akong kantidad na ako kaya kung four hundred thousand T V na.
Baka mapahabol pa man pala rin sa imo.
Sabi ko, grabe yan. Takong araw yan, eh, ko yung tutukutan T V lang, kada ako lang mabakal kayan.
Yes, ma'am. Pinaka-high-end po kasi na T V to ngayon, ma'am.
Puta daw, pa yung pinaka-high.
Eto, ma'am, oh. Happy birthday!
Oh, buray na.
<laughs> Okay. One, two, three, go!
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Dito tayo.
Happy birthday to you.
Dito, mami.
Ano na ka?
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Birthday. One more.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Makulay kumbaga ano.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Alright. So, lapit po kayo sa akin, mami. Ayan.
Alright, so once again po, happy, happy birthday po, Mami.
Salamat.
Ayan.
<laughs> Ang pagulay ko mambaga sa Indo.
<laughs> Ayan, mainit lang ng konti.
<laughs>
Alright, so dito muna po kayo sa akin, Mami. Alright, so hello J-Fans and people of the Philippines. This is me again, your one and only surprise ambassador na si Kuya Steph. Back again for another episode and another car trunk. J-Fans, andito nga pala ako kay Ma'am. Kasama natin sa all the way here. <laughs> Ayan, natawa si Ma'am. All the way here at Mombulo Nuevo, Libmanan, Camarines Sur. And syempre, yung ating pinaka-special na taong kasama ngayon ay walang iba kundi si Ma'am Alicia Carullo. Palakpakan naman natin si Ma'am. Okay. Ma'am, ayan, kumusta po ang T V?
Oo. Ako sir man ang T V.
<laughs> Okay. At nasampal pa nga ako ni Ma'am kanina. <laughs> Okay. Ipasok ko lamang po ito, Madam.
Ay, hindi.
Yes.
Oo.
Ang T V niyo po ay ito po talaga, Madam.
<laughs>
Dahil balita ng uh, J F S, birthday niyo daw po, tama po ba?
Oo. Uh, bukas pa naman ang birthday ko.
Ayan, birthday niyo po bukas.
Oo.
Yan, i-advance po natin, Mommy, ang celebration. And sa nakikita ko po, sixty.
Oo.
Magsi-sixty na po kayo bukas? Wow, parang hindi po halata, Mami. Lapit po kayo sa akin.
Oo.
Parang mag forty-five years old pa lang po kayo, Mami. And syempre, J-Fans, dahil birthday ni Mami, syempre deserve niya ang iba't ibang mga items or packages mula sa J F S.
Mm.
Ayan, Mami. Lahat po ng nakikita niyo sa ating likuran ay sa inyo na po.
Ah.
At wala na po kayong babayaran kahit pisong duling.
Ah.
<laughs> Yes, kinilig si Mami.
Ay, hindi. Ano na ka mo?
Yan, Mami.
Eh, parang panggot pa rin ako.
Nagalit. Kumusta, Mami, yung prank ko kanina?
<laughs> Ay, ano na?
Buti nga po, Mami, ano, hindi niyo po ako nasampal.
<laughs>
<laughs> Okay. Mami, para naman po makabawi po ako sa inyo dahil this is your birthday, deserve niyo pong isuot ang ating sash na may nakasulat na happy birthday.
Oo. Oo.
Ayan. Ipasok niyo po yung kamay niyo, Mami.
Baliktad pa.
Ayan.
<laughs>
Okay. And syempre, Mami, hindi lang po natatapos sa sash ang sorpresa ng anak niyo po para sa inyo.
Oo. Oo. Oo.
We also have yung ating letter na naka-frame pa po, Mami, dahil syempre, special ka ngayon.
Oo.
Okay. Meron din po tayong Jollibee chicken.
Oo.
We also have two box of uh, pizza from Greenwich.
Ay, ako nag-aki rin.
And syempre, meron po tayo ang uh, ating bubble balloon, Mami, na nasa may gilid po, na may nakasulat na Happy sixtieth birthday, Mama.
Ah.
We love you.
Ah.
And uh, syempre, dahil birthday mo, Mami, hindi mawawala ang special na cake. Yan naman ay mula sa Rafa Bell's Cake. And of course, Mami, ang pinakabongga at pinaka-special sa lahat po ng mga items na dala namin ngayon.
Ay, thank you. <laughs> Ay, Diyos ka na.
Magkano nga po hinihingi ko po kanina sa inyong pera?
<laughs> Wala na.
Pero ano po?
Oh, one hundred thousand.
one hundred thousand.
<laughs>
Ang babayaran niya, J-Fabs, kanina ay two hundred thousand. Okay, ngayon, Mami, hindi ko po kaya ang two hundred thousand. Ngayon, Mami, magaling po ba kayo sa math?
Oh.
two hundred thousand divided by twenty.
Oh, divide by ten, twenty.
Yes.
five thousand.
<laughs> Tama ba? two hundred thousand divided by divided by twenty?
<laughs>
two hundred thousand yun, Mami. ten thousand.
Ah, ten thousand.
Ah, okay, ten thousand divided by one thousand.
Ah. Oh, ano na?
Ilan po? Ilan na, Mami? ten thousand.
<laughs> ten thousand.
Joke lang. ten thousand divided by ten.
Oh, di ba yung one thousand? <laughs> Oh.
one thousand. Okay. Magaling po ba kayo mag-multiply?
Hindi.
Okay. one thousand times ten.
Di ten thousand.
Di ten thousand.
<laughs>
Ngayon, Mami, bibigyan kita ng ten thousand pesos.
Ay, wow.
Okay. Isang masigabong palakpakan para kay Mami. Ayan. Totoo po.
Oh, sa'yo na siko yan.
That's legit. Ayan, pulang buntot bangus.
Ala, garo mo lang kita kaniyo.
Okay.
<laughs> Wa graduate.
Mami, yan.
<laughs>
Yes. Yan po ay ten thousand pesos mula po sa J F S Petals and Services. And syempre, yan po ay lahat po na efforts ni Ma'am Joanne.
Mm.
Ayan ang inyo pong ano.
Wow, kaya pala nagpapara. Kuya na natin.
Wow. Ayan po, Mami. Ngayon po, Mami, kumusta po ang, ang magbe-birthday bukas?
Ay, masaya.
How does it feel na na-surprise po kayo ng J F S Petals and Services?
Grabe nga akin na niyo.
Mainit. Ano po, Mami? Kumusta po?
Siyempre na, maugma, ta nakaabot kita sa araw kaning edad.
Yes.
<laughs> Bless man kita. Okay, paano? Salamat na lang.
Salamat na lang sa lahat.
<laughs> Sa lahat.
Okay. Ayan, Mami.
Salamat na lang, Lord. <laughs>
Ayan, thank you daw kay Lord. Ayan, Mami, ingatan niyo po yan dahil yes, that is ten thousand pesos po, Mami. Ano po?
Oo, oh, oh.
ten thousand po yan lahat.
Grabe nga akin niya.
And lahat po ng yan, Mami, ni pisong duling wala po kayong babayaran. Ngayon, Mami, may tanong lang po ako. Sino po ang kasama niyo sa loob ng bahay dito po sa Libmanan?
Oh, wala. Nag-iisa lang ako.
Wala.
Yung ano, mga ano yan.
Loner po pala kayo. Mag-isa lang po kayo?
Mm.
Wala po kayong ano, um, apo or...
Ay, yung katabi kong bahay, yun ang bahay ng anak kong isa. May mga apo, pero yung mag-asawa, wala.
Pero doon po sa bahay na pinasukan ko, mag-isa lang po kayo.
Wala.
O, ngayon po yung tanong ko po dahil magbe-birthday po kayo bukas and uh, nasabi niyo po sa akin na mag-isa po kayo doon sa bahay po na pinasok ko kanina.
Ako lang talaga doon. Mm.
Kumusta po ang buhay na mag-isa po? Doon may mga anak po kayo and malayo po sa inyo. Kumusta po?
No, maman.
Maugmaman.
Mm. Wala mo nang ano, problema.
Wala man problema.
Nalalampasan naman ang mga problema.
Gusto niyo po bigyan ko po kayo ng problema? Ibalik ko po yung T V. <laughs> Okay.
Naniwala po, ah, babalik po tayo doon sa prank, Mami. Naniwala po kayo doon, Mami, sa T V po talaga.
Ay, hindi, hindi talaga ako naniniwala. four hundred thousand yan.
Yes, may ganun po talagang T V, mga half million po na T V, may ganun po, mga, mga pangmayaman na T V.
<laughs> Ay, yun sa mga ano siguro, mga walang magawa sa pera.
Wala magawa sa pera.
<laughs> Hindi na hinayang.
<laughs> Ayan, ma'am. Wala po kayong kasama, sure? Ayan, ngayon, Mami, syempre, ang balita ko, si Ma'am ay nasa Taiwan, tama po ba?
Mm.
Okay. Si Mami po ay, ay si Ma'am Joanne po ay nasa Taiwan. Pero syempre, hindi niya po ito papalagpasin ang araw na ito.
Mm.
And syempre, yung kaarawan niyo po bukas.
Mm.
So ngayon po, may ipinadala po siya sa amin na isang uh, letter.
Mm. Mm.
At naka-frame pa po dahil special po kayo, Mami.
Ay, Diyos ko, akin.
Okay, babasahin ko po.
Eh.
Ano po, makinig po kayo. Dear Mama, my dearest mom, welcome to the club of seniors. Ha ha ha. We are so very blessed that we are born and raised by such a wonderful and beautiful, strong woman like you.
Awa na yan. Mm.
You are the big strength in our lives.
Mm.
We learn to face life because of you. We always admire your kindness, patience, especially towards to your apos, and your unconditional love.
Mm.
Wishing you a good health and a long life.
Mm.
I know you are very practical when it comes to this, but I can't help to celebrate your birthday.
Mm.
Napahalata nga naman. <laughs> Napaka-practical ni Mami. Especially since this day is, is a very important and special day for you.
Mm.
Even though we are far away, my brother and sisters and I always pray for your safety.
Mm. Mm.
We love you, Mother Earth, and thank you for everything.
Mm.
You're the best mom in the world. Happy sixtieth birthday, Mama. From Joanne. Okay.
<laughs>
Ngayon po, ma'am, nabanggit niya po dito na may mga kapatid po siya. Ilan po anak niyo?
Tatlo.
Tatlo. Isa pong lalaki, dalawang babae, tama po?
Ayun. Oo.
Okay. Ano naman po ang reply niyo po dito po sa mensaheng ito sa iyo ni Ma'am Joanne? Ano pong gusto niyo sabihin kay Ma'am?
Ayan. Mm, nagpapasalamat lang ko.
Kausapin niyo po sige po.
Nagpapasalamat lang ko ding. <laughs> Grabe ka. <laughs>
Yes po, sige po.
Salamat lang. Salamat na lang, Ning, ha. Mag-ingat na lang kamo dyan. Mag-ingat na lang kamo.
Dahil makalingaw sa Diyos.
Ano pa po? Alright. So, Mami, um, nasa ilang taon na po nasa Taiwan si Ma'am?
Juan, nakatulong kontrata na.
Yes po.
Ay, paduwa pala.
Di bali, tatlong kontrata, three years, three years, nine, nine years na po. Mga ganun po. Ayan. Kumusta po, Mami, ang feeling na may anak kang overseas? Yung anak niyo pong malayo po sa inyo. Kumusta po ang feeling bilang isang nanay?
Ano, yaon ang ano, takot.
Ang hadit, ano po?
Ang hadit, ang, pag, ang paghadit sa mga aki, lalo na kung nakakarayo. Dahil mo maaraman kung paano sinda maano, ano. Lalo na kasi ano, nakagingal daw, may makulog to. Nagkasakit yung anak ko yun. Sabi ko, ano, mag, ayaw pa nga nun mag, ano, magpa-check up. Pinilit ko lang. Sabi ko, magpa-check up ka.
Napaka-sweet po.
Mayo, walang mag-aano dyan sa'yo. Talagang sarili mo lang. Ayun, nagusto naman. Napasalamat ako sa Diyos na makusog ang mga buot kan mga aki kong iyan.
The best po. Ano po?
Ay,
Ayan, Mami. So, thank you so much, Mami, for sharing your story with us. And syempre, this wonderful moment po dahil bukas ay birthday niyo po. Muli, advance happy birthday kay uh, Mami Alicia. Ano po, kay Mami Alice kung tawagin. Ano po?
ay,
So ngayon, Mami, kung iniisip niyo pong tapos na po tayo sa mga sorpresa at pagpapasaya po sa inyo, well, nagkakamali po kayo dahil hindi pa po tayo dyan nagtatapos.
mm.
<laughs> Dahil, J-Fans, kakantahan po natin si Ma'am ng happy birthday mamaya. Doon na lang ata sa loob ng bahay nila. Dahil as you can see, mukha na ako dito ng ano, binilad na daing dahil napakainit, J-Fans. Punta tayo doon sa loob ng bahay ni Ma'am. At syempre, isunod po natin ang kanyang cake at ang kanyang happy birthday song. Kaya naman kapit lang.
Ay, grabe.
Hello, J-Fans! Welcome back! And syempre, as promised, dahil sabi ko kanina ay kakantahan natin si Ma'am ng happy birthday song and of course, ipapag-blow natin siya ng cake. So, ipapakilala ko ngayon ang aming bagong surprise saranista na si Ate Ikay and ang poging si Kuya Jepoy. Kaya naman, pasok! Ayan.
Ooh, ooh, ooh. I'm not in love with you. What is this I'm going
Hindi ko na nila po ko nag-favorite kong kanta.
tonight?
And if this heart is lying, then what should I believe in? Why do I go crazy? Every time I think about you, baby, why else do I want you like I do? If I'm not in love with you. Ooh, oh, with you. Oh, why in every fantasy do I feel your arms embracing me like lovers lost in sweet desire? And why in dreams do I surrender like a little baby? How do I explain this feeling? Someone tell me. If I'm not in love with you, what is this I'm going through tonight? And if this heart is lying, then what should I believe in? Why do I go crazy? Every time I think about you, baby, why else do I want you like I do? If I'm not in love with, if I'm not in love with, if I'm not in love, if I'm not in love with You.
Si Tita Moning nakaka-surprise
Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y hagkan at yakapin. Ooh, hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ooh, ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko.
Alright, so wow, talaga namang uh, ginagaling at napakagaling po pala ng ating bagong surprise Haranista, ang ating singer na si Ate Ikay and si Kuya Jepoy. Ayan, so may naidagdag na naman sa ating pamilya. And syempre, Mami, <clears throat> ayan. <laughs> Ayan, Mami, dahil syempre birthday mo po bukas, i-advance na po natin, Mami, ang ang pagpablow po ng cake po sa inyo. Ano po? Bakit kayo tawa ng tawa dyan sa likod? <laughs> Alright, so baka nangingintab na naman tayo dahil nakasunkiss tayo ngayon. Alright, so Mami, kumusta po ang uh, kanta po ni Ate Ikay?
Mm, magaling.
Magaling.
<laughs>
Ay, and nakita ko po kanina, Mami, naiiyak po kayo. Bakit po?
Masaya lang.
Masaya po. Ayan. Tears of joy. Ano po, Mami? Favorite song niyo po ba yung naunang kanta, Mami? Favorite song niyo po. Anong title nga nun, Ate Ikay?
If I'm not in love with you.
Ay, If I'm Not in Love With You. Mami, ano po, if you don't mind, nasaan po ang inyong asawa?
Patay na na.
Ah, patay na po. Sumalangit no ang kanyang kaluluwa. Ayan. So, Mami, wag na po nating papatagalin pa dahil alam kong ready na din po si Ate Ikay and si Kuya Jepoy na kantahin po muli ang happy birthday song para po sa inyo. Gusto ko naman, Ate Ikay, yung pinakang lively, yung pinakamasayang happy birthday song. Okay? Dahil syempre, pag mas maganda yung performance nyo sa inyo na tong ten thousand ni Nanay. <laughs> Okay. Yes. And three, two, one, go!
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ayan, wow. Talagang may pa... Anong tawag dun, Ate Ikay? May pa-vibrate-vibrate pa siya ng kanta niya. Ah, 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 ah. Happy birthday. Ayan. Ayan, balik natin kay Nanay.
Doon ini.
Ayan, Mami. Ayan po. So this is the perfect time to blow your birthday cake, Mami. Dahil tomorrow will be turning sixty years old.
Mhm.
Magiging dual citizen na po kayo, Mami.
Mhm.
Welcome to the world of senior citizen. Ayan.
Awag ya. <laughs>
Mami, you may now blow your candle po, Nanay.
Oh.
Pero, but before that, syempre, make your wish.
Anong i-wish ko?
Wish nyo po na sana magkatotoo po yung T V na four hundred thousand.
Gift.
Ayan, Mami. Ayan, alright.
Salamat.
Palakpakan natin si Mami. Ayan. Alright, so J-Fans, maraming maraming salamat sa pagsama, na, pagsama sa amin dito ngayon sa Mambulo Nuevo, Libmanan, Camarines Sur. Once again, we are the J F S Petals and Services na palaging nagsasabing we don't just create but we captivate.
Mm.
Na palaging dala-dala po ang saya, good vibes at sorpresa. And Mami, ngayon po, matanong ko po kayo, Mami, kung i-rate nyo po kayo, Mami, one to ten at the scale of ten, yung pinakamataas po at one yung pinakamababa.
Mm.
Ilan po ang rate nyo po sa service po namin?
Ay, one hundred percent.
Ay, one hundred percent.
<laughs>
Palakpakan nga natin si ma'am. Nakabudol tayo ngayon. <laughs> Alright, Mami. Dahil syempre po, Mami, kami po ang J F S Petals and Services. Palagi po namin sinisigurado ang dekalidad at maganda pong or garantisadong serbisyo at palagi po yan mula sa puso.
Ah. Ah.
Ayan.
Mm.
Mami, ngayon po, anything to add po, Mami, bago po tayo tuluyang magtapos?
Mhm.
Gusto niyo pong pasalamatan, yung mga taong gusto niyo pong pasalamatan, kausapin niyo po.
Ay, salamat Noy sa pag-prank niyo. <chuckles> Di ko araw na pigprank pala ko aki kong iyan. Talagang anggot na ko kasubago.
Yes, nagagalit na talaga si ma'am sa akin kanina. Buti na lang, madam, hindi mo ko sinampal.
Pero
Ano? <laughs> Munti ka na ba, ma'am?
<laughs>
Pwede, oo. Ayan, mami, anything to add po? Especially po, yung ating surprise sender, si ma'am.
Ning, salamat Ning. Oh, ipo-forward man siguro nin ano.
Yes po.
Salamat.
Pasalamatan niyo.
Salamat. Dahil ko araw na araw pala ang balak mo. <laughs> Tapos ining nakaulay mo pa, ma maurag pang mag-prank. <laughs>
Yes po.
Pero salamat na lang. Ning. Salamat na maray. Ingat-ingat na lang dyan. Tapos ay magpabaya sa sadiri. Dahil ka mag-adit, pero bisa na si ina mong maray. <laughs> Yan lang. Tapos, tapos na.
Okay. Alright, so once again, happy, happy birthday po, Mami. And syempre, gusto kong pasalamatan yung ating surprise sender na si Ma'am Joanne, si Ma'am Joanne all the way from Taiwan. Maraming maraming salamat for trusting the J F S Metals and Services. At syempre po, um, I hope na napasaya namin si Ma'am. J-Fan, see you on our next episode dito lang sa ating car trunk, ang inyong pinakapaboritong car trunk dito sa Bicolandia. Um, for more information and para syempre mapanood nyo pa ang iba pa namin mga videos, don't forget to follow and subscribe us in all of our social media accounts na magpo-post sa inyong screen. We have Facebook, Instagram, and of course ang aming YouTube channel. Mommy, ngayon po sa pagbilang ko ng tatlo, tingin po tayo sa camera at magbababay po tayo ng sabay. Okay, sama na din kayo, Ate Ikay.
Okay.
And three, two, one, three, two, one, go! Bye-bye!
Bye-bye na.
That's another day. Day is a special.
When someone's
Ay, gago po to.
this